So guys, nandito na tayo ha, sa EcoPro dito sa Punturin. Sakto, tingnan mo. May nagla-live. Tingnan natin, pasok tayo. Magandang umaga po.
Uy, sir, saka pala. Magandang tanghali po, sir.
Yes, sir.
Sir, welcome kayo, sir. Review ako ng ito, electric motorcycle natin si Molix.
Yan. Pwede bang makasali ako dyan, sir?
Pwede, sir, pwede, sir. Invite ka namin, sir. Ah, sakto-sakto na sir yung dating ko eh, kasi nag-review ako ng ano, yung Molix natin. Para sa ganun, ma malaman mo na rin ah. Ah, sir, join ka.
Ah, yun ah. Oh, napakaswerte natin ngayon kasi habang nagla-live siya, eh, naanyayahan tayo na makasama tayo doon sa pagre-review niya ano, ng electric na katulad ni SURRON. So, tara!
Tapos naka mid, mid-drive motor na rin siya. Naka mid-drive motor na siya.
Soon after.
So, yan ha, kita niyo naman, napakaswerte natin. No? Kung pwede lang natin ipakita lahat, pero sa susunod natin i, ano, i-review naman yung iba dahil napaka, naka-bless tayo ngayon, no? Kaya yung mga ka, mga ka-Ichi ko dyan, mga ka-Ichi, mga sa IchirouTV, mga nanonood dyan, ha, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, paki-like na rin yung ating video at syempre, share nyo rin po para mas dumami pa po yung mga nanonood sa atin. And if ever may gusto kayong ipa-content or ipa, uh, ipa-review ng mga unit katulad nito ni Molix, no? Molix M O B, uh, i-comment nyo lang sa baba, i-comment nyo lang para ating i-review.
Molix, Molix M O B.
Kaya mga ka-Ichi, yan ang maraming salamat Sir Julius.
Sir, maraming salamat.
Kaya kay Sir Julius at saka yung sa ating mga ano dito, mga staff, grabe ang dami nila dito, no? Kaya maraming salamat. So, ayan, didiretso na ako. Kita nyo, naka-black shoes pa ako kasi papasok ako ng kadaan lang, no? And maraming salamat and ingat, ingat mga ka-Ichi.